So yun, good morning mga ma'am and sir. Magandang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa ating lahat, tondo. Andito tayo sa may opposite ng ano, ng andun sa may kabilaan nito ay sa Nangaramoan Beach. Tapos ito lang. Yan yung Angib Beach, private beach yan. Tapos ay hindi, ano pala yan? Open na yan. Tapos yung ayun pala yung private yung Gotan yan guys. Kasama natin si Master Gypsy, yan, nagkakas na din. Si Master Justoni andun din. Saka si Jasper nasa kabila. <laughs> Sapa kapal daw. Ayan guys, naka-set up na tayo. Yung dati pa rin na set up natin. Shore gun Evolve na medium plus, 9.6 feet. Reel natin is Shimano Twin Power na 4000 XG. Spooled by YGK na Japan Braid number 2. Yung leader line natin is Fire Invisible na 40 grams galing sa Good Catch Fishing Supply. Yung lure natin gagamitin is yan, fire on fire na stick bait, 18 grams na naka-hooks ng ano BKK Raptor Z na ano galing sa Fishing Villa tackle. Size 8 po yan guys yan. So yun. Medyo mataas pa yung tubig kaya hindi pa kami ano bumababa. Hinihintay natin bumaba yung tubig guys. Kasi iikot kami doon from doon sa White Sand. Diyan pupunta kami dito sa kabila. Kasi bahura yan eh. Ay may butas dito na malalim diyan oh. Hindi kami makapalaot diyan bigla-bigla, malalim. Kaya hinihintay namin bumaba konti yung tubig para makapunta kami sa kabila guys. So yun. Dito pala tayo nag-set up sa may private beach. Sa may ano, may mga beach dito. Pag magagawi kayo dito sa may ano, Nangaramoan. Sa kabila nito. Pagpasok nyo ng entrance ng Nangaramoan guys. Bali sa kaliwa side, sa kaliwang side kung gusto nyo ito. Medyo ano. Tapos part siya ng Angib pero iba yung may-ari. Yan, maganda yung ambience dito. Tapos malinis din. Saka tahimik guys. Yan, bago pa yung mga cottage. Anong kwan, te? Anong kwan mo dito? Anong pangalan nitong ano mo?
Teresitas Beach Home.
Ayun, Teresitas Beach Home. May mga cottage na sila dito guys. Oh. Good for overnight din. Ayan, tapos malinis yung ano lugar. Tahimik lang para sa mga ano, family ganyan. Hello. Sa mga Girlfriend, single, ano, pwede din. Hanggang doon ata yan dyan. Yan. Yan, maganda yung ano niya. Maganda yung lugar guys. Tahimik. Pwede kayo mag-cottage dyan. Kung around Santa Ana kayo or kahit naman sa Manila, pwede din.
Kayo pangit guys.
Sa Nangaramoan kayo ano guys, sa magdadaan pag dito. Kasi part din to ng Nangaramoan at saka Anguib. Ayan. Ito maganda yung ano niya guys. Oh. Ambience niya. Alright. Sheesh. Ayan. 2.5 yung ano niya eh, yung 2.5 din yung 24 hours nila. Yung cottage na ano.
Doon na lahat. May extra pang upuan.
May mga ano pa dito. Basta maganda kasi yung ano dito guys, oh. Malinis din kasi mini-maintain nila araw-araw to. Ayan. Pag nagawi kayo, dadaan kayo sa Nangaramoan. Diyan kayo idadaan kung sakali susundin kayo ng bangka dun sa Nangaramoan papunta dito. Parang private lang talaga. Maganda yung ano ganun, no? Wala, hindi ka na mapapagod na mag ano, lakad-lakad dyan sa kabila.
Di naman natin tayo. Po, nagkakabili magbangka ni Kabalang.
Oh, nakilalam ta. Ante, pwede na magdikit sticker ta, tinga.
Naturo ka tayo.
Guys, magdikit tayo ng sticker dito. Sticker natin. Para pag may mga guests sila.
Ipay lang dang nita ko.
Ay, sige po.
Madidingan gamin ita.
Ay, sige po.
Takon.
Yan, dito na lang. Yan. Kung sakaling trip nyo, kung ayaw nyo, wag nyo. <laughs> Ganun lang yon. Ayan, eto guys. Oh. Yan. Baka lang. Yan guys. Zero, ay, number mo.
Number ko?
Opo.
0965-23-47174.
Ah, okay, yan na.
Rochelle Damaso, Facebook.
Rochelle Dama po.
Facebook account.
Facebook po. Sige po. Thank you po. Ay, kuya. Sige, sige. Oh, ang dami. Yun guys, punta na kami dyan. Maglalakad pa kami dyan, papunta dyan. Mamaya ulit. Yan. See you next, mamaya, mamaya. Yun yung spot natin guys. Ito yung Boracay of the North natin. Yan, ng Santa Ana, Cagayan Valley. Kung garot, dyan na eh. Tinga. Natakka lagi ta, pre. Kawan. Ito guys, yung tinatawag na Boracay of the North. Anguib Beach. Sa kabila ng Nangaramoan Beach. Alright. Ito. Mas malinis. Pre. Mag-postcast tayo dito guys.
First cast tayo. Layo naman. Layo naman, Gar. <laughs> First cast.
Ay, mapagdaan tayo damdamay ito ba?
Mababaw damdamatan, Babs. Madry damdamata. Kasi mataas pa yung hibas, guys. Malalim pa talaga. Mamaya pa bababa to eh. Mamayang mga alas 11 siguro ganun. Nagbarad nga tayo. Basata ah. Mababaw dyan, Gar. Gan lang sa gilid, Gedli. <laughs> Lamnod ka na, Babs.
Langoy mo ta.
<laughs> Langoy na yan. Ay, shush. Malalim na, guys. Kailangan natin lumangoy pagitna. Ito yung mga fighter. <laughs> Lumalangoy. <laughs> Lumalangoy sa spot ba? <laughs> Lumalangoy, wag puro fishing. Langoy-langoy din.
Langoy mo kada hiking ito eh.
Langoy hiking.
Mura bawat?
Ayan, mababaw na, mababaw na.
Mura bawat?
<laughs> Sa prank lang yun.
It's a prank, putang ina.
<laughs> Sa prank, man. <laughs> Woohoo. May butas-butas kasi. Okay, ayan, mababaw na. Woohoo. Ayan, ngayon lang tayo nakabalik ulit dito.
Damdaman mo wag ko atong ko, mababaw tayo.
Mababaw tayo rin.
Ya,
Mamaya dry na to. Ano, Dave? Fish on? Fish off ata, di ba? Ayan, cast tayo dito, guys. Nasa gitna na tayo. Malapit na tayo sa ano. Target natin is yung basagan din ulit. Pero dito muna kasi medyo malalim pa yung tubig. Hindi pa tayo makakapunta dyan. Malulunod yung ilong natin pag punta tayo dyan sa mga ano. Kaskas muna dito. Baka may mga ano dito eh, emperor fish dito. Or kanuping. Baka maka timing tayo dito ng Skull of Emperor. Emperor fish.
Uy, fish on! <laughs> First piece! <laughs> First piece mga gar! Ah, <laughs> sabi na eh. Sabi ko lang na may school of fish eh. Fish on ka agad, gar! <laughs> Ay! Kanuping! Come here, come here! Hey! Hey! <laughs> Pops, Pops Gypsy! <laughs> 1-0. 1-0 mga idol. You know, first piece natin. Good size na good size yan. Ang sarap naman yan. Sabi na. May kanuping. May school of ano dito. School of fish. 1 point. 1 point mga idol. One, nakadali tayo ng emperor. Paps?
Tumadang tayo dito banda na agenda.
Jay.
Dito?
Adalam ganyan, nagsubli tayo total na yan. Silag lang. Tumit lang. Kas tayo ulit, mga master. May mangingain dyan na malaki sa gilid eh. Baka matsambahan natin. Ay, fish on na naman! <laughs> Nay!
Awan ka naman eh.
<laughs> Wala na naman, gar. Kawala. Kawala. Maluwang masyado yung drag natin. <laughs> Sayang, mas malaki aja, gar. Yung Benwin, mas mapikpik sa guyod na. Sayang. Sayang mga master. Nakawala pa nga. Sayang yun ah. Ang swerte naman nun. <sighs> Hindi na offset. Tangka na lang. Para ano, palit-palit tayo. Subukan natin mag-pencil dito.
Walang may silver, makita ka mo.
Uy. Paps, paki-comment ta, Paps eh. Cool, cool.
Thank you. Malaki to, gar. Uy. Sabi na may alligator dyan, fish on. <laughs> Kanuping lang sa field, sa ano, stick bait. Mga gar. Ha? Un. Oh, kanuping sa stick bait ba? Oh. Oops. Okay. Uy, uy, uy. Nice sa stick bait. Stick bait tayo mga master. Kanuping.
Lang nangkas.
Lang nangkas na ano tuloy, oh. Oh, sat-sat natin. Lakas ng palag mo ah. Huwag ka nang pumalag, nadali ka na. <laughs> Sinalo niya. Sinalo. Sinalo ang kanuping. Sinalo ng lure. Dito lang par, dito lang igid. Sinalo ang panaping. Sinalo, kas ulit tayo. Ang challenge natin dito eh. Challenge natin, di natin alam kung ano yung kumakagat dito, kakagat. Baka andyan sila sa malalim. Yuhuu! Uy, yun. Uy. Fish, uy. Ay, balo. Balo ba yun? Ay, balo. Sayang. Balo <laughs> yun. Balo yun ah. Ay. Balo yun, master. Balo, guys. Oh. Hindi niya napuruhan ah. Cast ulit tayo. Baka makagat na niya. Sayang. Kagatin mo nga ulit. Shihi! Fishy, fishy!
Balo, balo. Sayang, hindi na puruhan yun ah. Nilalaro niya lang eh. Oy. <laughs> Ang laki. Aalon naman yan. Yan. Yan, dali. Bigat mga master. Ay, pugsat. Ay, nyam. Ay, yung dalo yun eh. Wala na yung lure natin ah. Oh! Nyam, nakapadawi ako guys. Putol. Nyam, din. May alon kasi. Visit naman. <laughs> Oh, nabato. Ano ba yun? Ay, nako. Ano ba yan? Sheesh! May alon kasi guys, naputol tuloy. Visit naman yun. Malakas yun eh, talakitok ata. Ano ba yun? Par! Woo! Ito yung spot natin mga master.
Tigas ng ano na, kawanan na.
Ayun yung ano, luwang ng spot natin oh. <clears throat>
Pakat, pagsa.
Oh, ano?
Inlaklakaman tayo dikit. Ano mo to? Gawi doon ah. Ang dapat may bibigay.
Yun. Balik na tayo guys. Wala talagang nasibad. Ay, wala talagang nasibad. Next time ulit. Ang daming mga ano, damo-damo.
Baka naman mamaya may butas. <laughs> May butas, may shoot tayo sa butas. Ayan guys, pabalik na tayo. Wala. Wala lang yung nakayanan natin. Dalawang kami. <laughs> Walang isda dito. Pabugbog yung spot na ano, pinuntahan natin. Ay, sayang. Dapat nag ano na lang tayo pala. Pasmakanan lang pala tayo. Ganun talaga. Hindi natin nahawak yung spot guys eh. Hindi natin alam kung anong mga nagagawa ay nangyayari dito sa spot araw-araw. Saka lang naman tayo pumupunta dito pag ganitong ano, weekends. Sabado or Linggo, ganun lang. So, yun, salamat pa rin sa panonood guys. Kahit ano, bali 2 weeks na tayo walang masyadong huli. Nung nakaraan, konti lang din nahuli natin. Abangan nyo, mag-upload tayo bukas siguro. Sa susunod na video ng mga master. See video, God bless po. Boom.
Talaga ni Brian.
Check natin yung spot natin dito sa loob guys. Yan o. Dabot na. Dabot na pa.
Ibabata ito, di ito.
Wala.
Wala.
Libre niya. <laughs> Libre. Libre swimming house.
Awit ka na dito orasan.
Yan idol. Ew.